Sa isang sulok ng Maynila, kung saan ang usok ng tambutso ay kasabay ng usok ng fishball. Dito magsisimula ang isang kwentong babago sa ating pananaw sa pag-ibig at tuhog. Ito si Aling Nena, ang reyna ng sarsa at reyna ng kanto. Bawat tuhog niya may dalang saya. Pero isang araw, sa gitna ng pag-iinit ng mantika, may isang binatang biglang sumingit sa pila. Si Dodong, ang binatang may ngiting mas matamis pa sa special sauce ni Aling Nena. Tinitigan niya si Aling Nena sabay sabing, "Miss, isang fishball nga. Yung kasing init ng pagtingin ko sa iyo." Napatigil ang mundo, pati ang mga tambay napanganga, nagtama ang kanilang mga mata at sa isang iglap, tila ba sila lang ang tao sa kanto. Ito na ba ang tinatawag nilang tusok ng tadhana? Abangan ang susunod na kabanata. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa karugtong ng kanilang nakakakilig na kwento.